Sa likod ng mga guwantes, ang suliranin ni Manny Pacquiao sa exhibition. Ang dating kampiyon sa boxing na si Manny Pacquiao ay nagpahayag ng kanyang hangaring harapin si Gervonta Davis sa isang welterweight na laban, na nagmungkahi ng catchweight na 145 pounds.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo. J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Gayunpaman, ang ideya ng isang exhibition match sa pagitan ng 44 na taong gulang na si Pacquiao at Davis, bagamat pinansyal na nakakaakit para kay Pacquiao, ay hindi nagustuhan ng mga tunay na tagahanga ng boxing. Maaaring pumayag si Davis sa laban dahil sa paparating na kalaban nito na si Isaac Pitbull Cruz na hindi gaanong kilala, kaya't maaaring hilingin ni Davis ang isang opisyal na laban. May ilang nagmumungkahi na maaaring ang financial na problema ni Pacquiao matapos ang kanyang karera sa politika ang nagtulak sa kanyang mungkahi.
Huli ng laban ni Pacquiao noong Agosto 2021, kung saan itinuro niya ang pagkakatali ng kanyang binti mula sa sobrang pagsasanay bilang dahilan ng kanyang pagkatalo. Bukod dito, nagpahiwatig si Pacquiao ng isang exhibition match laban kay Floyd Mayweather sa Disyembre, na maaaring magbigay rason para sa isang Showtime PPV event. Sa ilalim ng laban, maaaring makasama sa undercard ang mga laban nina Danny Garcia, Keith Thurman, Erislandy Lara, at Eimantas Stanionis. Nanatiling nagdududa ang mga tagahanga ukol sa mga exhibition match, na naaalala ang mga hindi kasiyahan sa mga dating laban ni Mayweather, at itinatanong ang kagandahan ng ganitong mga pagkakataon.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow, Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.